Ito mga pre, itong Lita mga pre, yan, bagong app yung mga pre. Ang daming Angela, Angela Auren, Angel, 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 Angel S.O., Kit Spencer.
Raul.
Sa girl lang tayo, hindi ako magkakanap ng lalaki.
Etong sa'yo.
Si Pakwan Z, Yairi, Zimil, Zabi, Shana cute, I miss you. Kaya maganda dito, puro sila magaganda eh, no? Hindi ako makapili ah. Dito nga tayo sa kabila.
Kada adlaw wagid ko nagadahom. Sige huna-huna, grabe gid kay kalahom. Akong gugma nimo murang nasa damgo. Datora ta magkita kay dakong espasyo. Okay, promise parista na murag aces. Makangisi.
Wala akong mahanap na chicks, puro magaganda kasi.
Ang sarap mo, Pia.
Oh my goodness. Ito kaya oh.
Tasty.
Uy, bad yun ha.
Ito ah, ito ah.
Titikman.
Boy, binabangungot ka, gago. Nabangungot ka, boy.
Parang cosplayer din, no? Cosplayer din, no? Sa mga gusto maghanap ng kaduo, dito mga pre. Tara, chat natin, chat natin. Hello? Nag-reply siya, pre. Nag-reply siya agad, oh. Gusto ko ng magbubuhat. Perfect ako na yan, Lods. Ayun, oh. Sige, tara!
Sana all.
Order na natin. Hello, hello, Ma'am Christina.
Hello.
Hi. Hello po.
Hello po. Thank you for using Lita app at sa pag-order sa akin.
Yes, welcome po.
Tara po, buhatin kita. Let's play.
Whoa, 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 whoa.
Ah, sa totoo lang, meron kasi akong kasamang tatlo na galing din sa Lita. So, gusto ko kasi ng apat eh, nakakalaro eh.
Ayoko eh!
Ayan, ayan siya mga pre.
Hi guys!
Ano, ayan siya.
Magda-download ng Lita, may promo si Lita para sa inyo. So, if new user ka, 15 pesos lang po yung lowest top up sa Lita if new user ka. Kaya, download na yung Lita, guys.
Wow, meron pala ganun promo? Bakit ang daya kanina binayad ko, Kan? Ya, 1,000 ah! Ba't ang daya yo? Uy, rank game to, okay lang?
Tara, let's
Go.
Oh, tara, tara, tara.
RG.
<laughs>
Ay, so, pwede ikaw na mag-XP?
Ay, hindi ka marunong mag-XP? So, wala ka pang experience?
Ay, hindi. XP lane ko.
Ay, sorry. Sorry, XP lane pala. Iba yung naisip ko.
Huwag mong subukan.
Ay mga pre, kita niyo yung mga pre, oh, yung mga babae dyan mga pre. Alam niyo saan galing yan? Sa Lita App mga pre. Ayan oh, yung Lita oh. Ang nagsabi sa akin nito mga pre, si Dogi. Ah, sabi niya sa akin, kung gusto mo mang chicks dun sa Lita. Sabi niya sa akin, gago talaga to si Dogi pre.
Ako, dalawa pala yung matutulog sa labas ngayon.
Eh.
<laughs>
Si Dogi pala.
Totoo naman eh! Ano ba?
Pero bakit ang tagal nila?
Sobrang lakas daw natin.
Malaki ata yung rank difference natin sa rank.
Ah, okay. Paminsan lang din kasi ako mag 5 man eh.
Ah.
Solo flight talaga ako. Solo flight.
Ha?
Pero ngayon, parang gusto ko na lagi dito.
Hey! <laughs>
May mangbubuhat na sa'yo. Ay.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
So, marami kayong, maraming nakikipaglarong pogi sa inyo na tulad ko.
Ha? Ay, hindi, wala. Nag-iisa ka, Choox.
Ang swerte-swerte nyo nga eh, kasi nakalaro kayo ng poging tulad ko, di ba?
Grabe.
Oy, ayan na, ayan na!
Tara na, tara na.
Expelin ako ah, kayo na bahala ah.
Okay, babe.
No, sino magnunulan? Si Christina. Wow, ako pala, core pala to siya eh, no? Yung bagong pick natin.
Magaling yan, Nolan yan eh.
Oo nga eh, yung kasi kanina, yun eh.
Magaling yan, nasa
Uy!
Ako muna, ako muna. Alright, let's go.
Eto na, eto na.
Ito na, bugbugan na to. Alright, let's go.
Let's go.
Good luck, girls.
Padala lang, guys.
Maya, lalaro pa ako mamaya. Dalawa na lang. Gusto ko makalaro.
Wala.
Bakit dalawa na lang, Choox?
Wala na akong pira pambili eh.
Wala, parang...
<laughs>
Hindi. Hindi, kan lang. Hindi, gusto ko mang diskarte mamaya. Hindi, joke lang. Uy!
Ay, nako.
Run.
Nako.
Uy!
Report.
Uy! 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 Gago, ang kapal ng mukha oh. Malapit ako namatay oh. Uy.
Ingat ka kasi dyan.
Di ba natin tayo? Wait lang.
Sira ulo to ah.
Wait natin si Tina. Oh,
sige, sige.
Okay.
Feeling ko.
Four lang muna ako, guys.
Oo. Ba't ang sakit? Sakit mo naman, Kuya Eddie.
Nabuff na nga pala tong si Eve, no?
Ay, papunta yung red sa atin.
Ingat, guys.
Andiyan yung Glory na. Hello!
Hello, first blood!
Sorry na, dali na, sorry na. God bless.
Kalma ka lang, Choox. Ay.
Wait lang ah.
Uy, may nakakilala sa'yo!
May stream snipe!
Banatang ko yan.
Hindi pa ako level 4 ah.
Hala!
Wala ko. Okay lang kayo?
Okay lang, okay pa.
Okay lang.
Sa una lang to, sa una lang to.
Una lang to, guys. Chill.
Ganyan talaga mga bida, binububog sa una.
Wow.
Yes!
<laughs>
Gusto ko yun.
Ganun pala yun.
Wait, I don't have an ult pa.
Mm-mm. Pero syempre, may thrill tayo.
O, sige.
Guys, pwedeng bigyan to Roger. Walang mana. Ayaw niyang umuwi.
Anong gagawin ko dyan? God, matatalo na naman tayo.
Hindi tayo to.
Tiwala lang. Early pa naman. 4 minutes.
Ah! Tabang!
Di pa ako namamat.
Grabe naman to si Benedetta!
Sampulan mo nga, Tina. Gantihan mo.
Oh, low streak na ako eh.
Nice one.
Nice go, Tina.
Ah, Tina yarn.
Ang galing! Ang galing!
Nakakabwisit naman tong kalaban na to.
Muna mga pre.
Na oh. Ay!
Ito na, ito na.
Gago ka.
Nung wait lang.
Bastos ka. Bastos. Ba't ang sakit?
Pupunta na.
Ba't ganun yung espada niya? Ang sakit ng espada niya.
Ah, dali.
Ah.
Gigil na yun.
Ihihil na lang kita.
Thank you. Oh, nandiyan oh.
Wait, na ulit.
Nakaabang lang pala. Tara, bigyan natin yan.
Siguro, na tayo.
Hindi sila matay. Sayang.
Balak. Sige, magpatay. Grabe, no? Ka! Puta mo! Ka!
Nice!
Nice one!
Ah, buisit.
Nandyan yung iba.
Wala na, patay na, may patay na tayo.
Oy!
Back na guys.
Lagkit. Lagkit yung Eve, guys. Eve.
Alo, grabe ka naman eh! Bukan ka naman na eh! Nasa turi na ako, papatay mo pa rin ako, putang ina mo! Ah, pag ako nabuhay, putang ina mo, babanatan kitang hayop ka!
Sorry na! Huwag ka nang magalit!
Oh, nandito naman yung kupal, oh.
Nandito naman yung kupal, oh.
Tara ba?
Back na, nakuha ko.
Nito, no? Basta talaga.
Tara, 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 tara!
Kapal nito, no?
Ano yan?
Kapal nito, no?
Papunta yung Fred dyan, guys.
Uy!
Nice kill. Wala.
Sticker na yung Florin, ha?
Ikaw din, ha? Ah, tabang! Uy, gago ba ito na? Ano? Uy, gago ba ito na? Uy, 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 ah! Ah!
May siyang tayo.
Oh, wait lang.
Last conduct natin.
5 seconds ult.
Oh my God! Shit, yun lang.
Oh my
Sakit ng dalawa.
Wala, nagta-tower lock si ano.
Wala yan.
Wala, walang creeps, walang creeps, guys. Walang creeps. Yung minions,
Wait lang, ayan na ulit.
Ulit.
Ayun, no. Oh.
Nanahimik si Choox.
Pri, okay ka lang, Pri?
Si Pri yung natanso.
So ako yung tatanggalin nyo.